So ayun guys, magandang hapon sa inyong lahat. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q T V. Ayan. So meron lang tayo guys na sasaguting tanong about dito sa vlog ko uh, sa metrobank. Uh, title, dahilan bakit nababawasan pera natin sa metrobank. So nag-comment kasi si Ma'am uh, Micaela Micaela Gantala two days ago na guys. Pero ngayon ko pa lang siya gagawa ng uh, vlog, ng sagot. So wait lang. Yan. So sabi niya dito, hi po, may tanong po ako. Paano naman po if pina-close mo na yung metrobank mo tapos may negative three hundred doon, sisingilin ka po ba nila pag uh, gumawa ka ulit ng metrobank account? Salamat po sa sagot. Ayan. Ah, ay siguro pina-close ni ma'am yung kanyang account sa metrobank pero meron siyang negative na three hundred doon. So, so sisingilin ka talaga nila ma'am pag nag-open ka ng account ulit sa kanila. Kasi same lang naman yung ano mo dyan, yung details. So, siyempre yung pangalan mo, alangang ibahin mo yung pangalan mo. Siyempre, yun pa rin yung gagamitin mong pangalan, address. Yan. Lalabas pa rin doon na may negative ka. Kung ako sa'yo, ma'am, advice ko sa'yo, ah, uh, siyempre pina-close mo na. So, hanap ka na lang ibang bangko na uh, pwede mong pag-save uh, ulit. Uh, pwede naman yung B P I, marami naman dyan. Uh, pwede naman yung B D O. Yan. Kasi pina-close mo na eh. Pina-close mo na yung account mo. Tapos babalik ka ulit doon. Siyempre, lalabas pa rin doon. Lalabas pa rin doon yung ano mo, yung uh, na may penalty ka. Yan. Ngayon, pag nag-save ka, kakaltasin nila yan. So, ba't ko pa babalikan, ma'am? Eh, pina-close mo na nga. Yan, kumbaga, uh, siyempre, pina-close mo na yung account mo. Ibig sabihin, ayaw mo na ng, uh, ayaw mo na sa bangko nila. So, di ba? So, sana hindi mo na lang pina-close kung mag-open ka naman ulit. Kung ako sa'yo, bay, uh, dapat binayaran mo na lang yung three hundred na penalty. three hundred lang naman yun. Kaysa, kaysa magpa-process ka na naman ulit, tapos lalabas lang na naman doon, meron kang negative doon sa previous account mo na kapangalan mo rin. So, sisingilin din naman nila. So, kung ako sa iyo, ma'am, advice ko na lang sa'yo. Siyempre, hindi lang naman metrobank yung uh, bangko dito sa Pilipinas. Sobrang dami namang bangko ngayon. Merong B P I, B D O, yan, Land Bank, yan. Uh, basta ang daming bangko, U C P B. So, pwede ka dong mag-open account sa kanila. Doon ka mag-start ulit mag-save. Ayan. Huwag na sa metrobank kasi kinlose mo na eh. Kasi pag babalikan mo yan ulit, pupunta ka ulit ng metrobank, mag-open account ka ulit. Siyempre, yung gagamitin mong details, same pa rin. Same yung address, same yung pangalan, di ba? Yung mga details mo doon, same pa rin. So, lalabas pa rin doon sa record nila na meron kang penalty. So, kakaltasin nila yan sa savings mo. So, yun lang, ma'am. Advice ko lang, Ma'am Micaela, hanap ka na lang ibang bangko. Yan, sa kagaya ko, nung pina-close ko yung B P I ko, lumipat ako sa metrobank. Yun.